Ano? Talbos ng kalabasa.
Okay, Bert. Welcome sa vlog.
Welcome to... Ay, <laughs> video pala yan. Kala ko video.
Niluluto kami ng adobo.
Adobo sa...
Adobo sa saging.
Maganda mag-live ka, Arson.
Adobo sa saging. <laughs> Wala kang live eh. Nag-upload ako ng ano na copyright ata ako. Yan oh. Yan oh.
Oo nga pa, di kayo nagbablog. Nandito nga sa
Mag-vlog na lang tayo, Arson.
Ito tayo sa farm.
Ganun.
Ah, to Soriano Farm.
Yes. Soriano Farm.
Ah, si Carlo. Hi ka, hi.
Hi.
<laughs>
<laughs> Lago. Yan lang.
Ano yan eh, may YouTube. Ano yan?
YouTube channel ako eh. Ako? <laughs> Sino pa ba?
Kala ko si Carl.
Na ano?
YouTube channel.
Wala akong YouTube channel, pero may YouTube ako. Nalala ko YouTube channel, di ako mahilig gumawa nun.
Oh my God!
Kahit nga mag-live sa Facebook, di ako maano.
Parang ang tangkad ko dyan, no?
Hmm.
<laughs> Malaki pala kapag hindi pala natago na tayo.
Ano naman yan, oh. Ayan, bukid, oh. Oh. Ano naman yan? Ano naman yan? Oh, di ba? Mga overlooking. Oh. Ah! Sarap magkaraoke rito, ah. Maano ang hangin. Daming negative ion dito. Ano ba yung niluluto mo na yan? Hmm.
Ako ang ano ngayon?
Madalas kami dito.
Chef Boy Logro. Buti wala ka pang trabaho, nakasama ka pa dito.
Lagro.
May trabaho ka, di ka na makakapunta rito.
Hindi mo maano itong bitungol.
Yan ang meron ng babae. Yan yung nilalagay.
Oyot. Oyot.
Tayo.
Ganyan ginawa ang babae, puro toyo. Yung lalaki naman, puro Alfonso.
Alfonso, White
Red door.
Naka Red Horse.
Horse. Lagot. <laughs> Alfonso, White Horse, San Mig Light.
Lagyan mo ng kangkong kaya to.
Ako, masarap yun.
Magkaroon ng hustisa itong adobo mo na to.
Kangkong.
Hong Hong Kong tuloy. Kangkong. Kangkong. <laughs>
Mainit sa bilya.
Kangkong?
Kangkong.
Kung may kangkong, may kalabang kangkong.
Walang kangkong eh.
Kangkong natin, patubo pa lang eh.
Sitaw.
Inano ko na, ni tinrim ko na eh.
Diba? Kaya kangkong.
Mainit ako.
Ni Chinese kangkong kami eh.
Kangkong ng Chinese. Mahilig kayo ng kami.
Yung kangkong namin, pag ginanon may mga dahon nakalagay, made in China. Nakalagay sa gilid.
Eh kaso wala ka sa China eh. Made in Bulacan nakalagay.
Sarap dito, pag malamig.
Pag bibili ka ng kangkong, may nakalagay.
Matutuyo na to, Melen. Matuyo talaga to.
Made in Bulacan.
Hindi, matigas pa nga eh.
Palambutin mo pa ng konti.
Lobat na ba ang pag-ibig mo?
O, diba?
Nakulo na oh.
Malambot na. Malambot na, oh. Oh.
Lambot ah.
Malambot na nga, oh.
Kasi lambot ng puso ko.
Gutom lang yata kayo eh.
Hindi, ayun, oh, tama.
Lagot.
Pinutol-putol ko.
Matigas pa eh, oh. Tigas pa yan.
Matigas pa pala, Brad eh.
Parang ulo ko.
Ay, puta.
Ang laki ng puno ng mangga oh. Wala ba nakatira rito? Ayan yung puno ng mangga. Diyos ko po. Oh. Ang laki. Eh. Tara pa pa pa.
Sarap.
Wish you Merry Christmas.
La la la. <laughs>
Happy Fiesta. Oh, may aso.
Mga halaman, oh. Halaman.
May aso.
Takay mo yan.
Buntis ang aso.
Hindi na kasya. Maliit na siya, oh.
Ganyan lang.
Hindi ako nakakita ng aso.
Pwede ba yun? Pabaligdan.
Baliktad. Walang takip eh.
Oh. Saan ko pa nalagay, Melen? Dito lang.
Dito, dito.
Tutunaw kasi ito eh.
Para saan yung saging?
Diyan, purpose dyan.
Ay, ganun.
Apoyan nyo lang.
Sarap na sa saging, parang gusto na kainin. May lasa na rin.
Gatong na naman, naalala ko na naman.
Okay.
Patrona.
Matrona? Sino?
Si Rona.
Ah.
Si Rona. Patrona. Wala na yun, hindi ko na.
Mas matindi nga yun sa'yo eh. Nag-anak pa eh. Sa akin na gano'n lang.
Natanggap ko naman dahil hindi masaya naman siya sa mga buhay niya. Kasi parte siya ng buhay. Bahala sa buhay niya. Karma ang bahala sa kanya. Malay mo, bungi sila dalawa.
Ha?
Malay mo, bungi sila dalawa.
Bungi?
<laughs> Sabay. <laughs> Mabungan.
Oo nga. <laughs> Mahal mo ba ako? Oo. Di nga, mahal mo ako? Oo nga.
Akit eh. Parang ano yung bagong silang ng bata eh. Gumanong pa yun, no?
<laughs>
<laughs> Tigas ng mukha eh.
Ang mukha nito ay eh. Mahal mo ba ako? Oo. Di nga, mahal mo ako?
Oo nga!
<laughs> Onya mo nyanyo. <laughs> Onya mo, nya.
Nakakatawa po. Bakla talaga eh. Maganda pa yung nagpalalaki na siya ng boses eh, oh. Oo nga. Ano nga ita?
Onya. My only sweetheart.
Sarap na ito kasi. Ano ito eh.
Hmm?
Pinagbabara ng gano'n, no?
Eh, mga dalaga ka pa bang pinsan? May mga, wala ka pa bang pinsan mo, ano, wala pang asawa?
Pinsan na may walang asawa.
Walang asawa, mga babae? Peto mo to, oh, si Amber.
Meron. Anak ni Tito Bang, yung bunso. Pangalawang panganay, silang lang.
Pwede, Amber. Oh. Panganay.
Ako na naman tinuro ni Kuya.
Pangalawa.
Panganay tsaka bunso. Wala pa.
Meron akong pinsan na ano, kay Dayan.
Pangalawa. Pangalawa. Wala pa nga. May asawa na.
Wala pa.
Panganay meron na.
Meron. Panganay ni Tito Bang.
Ayun, pwede na yun, Bert. Nakapatid ko yun.
Ba't mo ilagay yung paa mo ron? Pag natumba yan, tumba lahat yung niluluto mo. At ang dami naman kahoy na nilagay mo.
Hindi nga lumilip. Teka lang.
Pumasok po sa exit, mga kapuso. Pumasok sa exit.
Helmet naman ako.
Tatiganet, ano kaya nangyari doon? Yung nagkumakontak. Busy na. Woo! Parang kulang sa lapot yung baboy na yan. Ano ba yun?
Hindi pa nga ito yung malambot kasi.
Hindi pa nagmamantika eh.
Lumalabas yung taba niya eh.
Oo.
Hindi pa nagmamantika.
Lumabas yung taba niya. Lambot. Parang na malapot-lapot na siya.
Hmm? Hindi pa pulo to.
Subscribe na yan.
Wow, masarap. <gasps> Masarap, masarap.
Ano ba yung maitim na yun?
Dahon yata ng saging. Ganda ng ano. Ganda ng view dito.
Daddy chill.
Huh. Ano ka ah? Ito, dami chicks na bakla nito eh.
Siyempre, para
Para ano, sustain.
stay.
Life is sustainable.
Nangungupo na nga eh, nangungupo na.
Hmm? Nangungupo.
Tagasan ka po?
Hmm? <laughs> Sa FB?
Charis! Oh, ito.
Tayo na ka.
Caloocan po, ikaw ah. Ang kaka eh, no?
Tropang 150 na naman yan. PHP 150.
Charger din, oh.
PHP 150.
Nagkas ako doon. May nagkas ako doon.
Bye-bye! Woo!